Sina Doña Victorina at Don Tiburcio ay namamasyal sa mga lansangan sa bayan upang malasin ang tahanan ng mga Indio. Nagyayang umuwi ang Doña sapagkat hindi pinapansin ng mga dalagang nakakasalubong ang kanyang magarang kasuotan. Natanaw ni Doña Victorina ang alperesang si Doña Consolacion na nananabako habang nakadungaw sa bintana ng bahay nito. Hinagod si Doña Victorina ng tanaw mula ulo hanggang paa at saka lumura. Galit na hinarap ni Doña Victorina si Doña Consolacion.
Bakit kayo nagkakaganyan, Donya? Kayo ba'y naiinggit sa akin na tinatanaw niyo ako ng ganyan?
At bakit ko kayo kaiinggitan? Ah, kinainggitan ko nga pala ang buhok ninyong kulot.
Kilalanin ninyo ang inyong kaharap. Hindi ito probinsyana o kalunya ng sundalo. Ang mga alperes ay sa pinto lamang ng bahay ko naghihintay.
Aba, Excelentissima Senyora Pupot, ang mga alperes nga'y hindi, ngunit ang mga pilay na tulad nga'y maaari. <laughs> Hahaha.
Hoy! Ang pakikipag-usap ko sa inyo'y nakapagpapababa ng aking karangalan. Ibig ba ninyong maglaba ng aking damit? Uupahan ko kayo ng malaki. Batid kong dati kayong labandera.
Alam ko na kung sino kayo, Senyora, at kung sino ang inyong kasama. Nasabi na sa akin ng aking asawa ang inyong lihim.
Hoy! Salaula ang bibig! Manaog at ang madurog ang bibig mo!
Nanaog ang alperesa na dala ang latigo ng asawa, ngunit hindi sila nag-abot dahil sa pagdating ng alperes.
Pangaralan ninyo ang inyong asawa at inyong bihisan. Kung wala kayong salapi, ay papagnakawin ninyo ang inyong mga sundalo.
Kung hindi lamang kayo babae, ay nabugbog ko na sana kayo ng sipa.
Ang mga nanonood ay nasiyahan at hinihintay na ang dalawa'y magsabunutan, ngunit dumating ang kura at sila'y napayapa. Idadahilan sana ni Don Tiburcio na hindi pa siya nakahahawak ng armas, ngunit ang pangungusap ay hindi na natapos sapagkat ang pustiso'y nilabnot ni Doña Victorina at dinurog sa tadyak. Halos mapaiyak ang Don habang ang Doña naman ay nagngingitngit na umuwi.
Inabutan ng Don at Donya sa bahay ni Kapitan Tiago na kausap ni Linares sina Maria Clara, Sinang at Victoria. Ibinalita ng Donya na uuwi na sila sa Maynila.
Ngunit ikaw, Linares, ay maiiwan upang hamunin ang Alperes. Kayo'y maglaban sa pamamagitan ng sable o revolver. At kung hindi, malalaman ni Kapitan Tiago ang mga kasinungalingang sinabi mo sa kanya.
Ngunit, Doña Victorina, magpakahinahon kayo. Nahihiya tayo.
Hahamunin ni Linares ang Alperes at kung hindi, huwag ninyong pahihintulutan ang pakikipag-isang dibdib niya kay Clarita. Ang duwag ay hindi nababagay sa inyong anak.
Si Maria Clara ay namutla sa narinig.
Hindi ko alam na ikaw pala'y salawahan. Ihatid ninyo ko sa aking silid. Ako'y hindi makalalakad.
Dumating si Ibarra kinabukasan. Una niyang sinadya ang bahay ni Kapitan Tiago upang ibalitang hindi siya ekskomulgado. Taglay niya ang isang liham ng arsobispo sa kura. Si Kapitan Tiago'y wala noon sa bahay. Pinatuloy siya ni Tia Isabel kasabay ng pagsasabi sa pamangking pinatawad na ang binata ng arsobispo. Biglang naudlot si Ibarra nang mamalas si Maria Clara na nasa balkon kasama si Linares.
Kararating ko lamang at ang unang ninasa kong makita ay ikaw. Mabuti ka na pala kay Sarati. Ipagpatawad mo sana ang pagdating ko ng walang pasabi. Sa ibang araw ko na ipaliliwanag sa iyo ang lahat. Maaari ba kitang madalaw bukas?
Ikalulugod ko ang iyong pagdalaw.
Nakarating si Ibarra nang di namamalayan sa itinatayong paaralan. Malaki na ang nagagawa. Sinalubong siya ni Nyor Juan.
Ginoong Crisostomo, hinihintay namin kayo. 1 metro na ang taas ng pader. 2 araw na lamang at pantay tao na. Ibig na ba ninyong tingnan ang hukay sa ilalim?
Bago ko makalimutan, nais kong ipabatid sa mga nangingilag makipag-usap sa akin na ako'y hindi na ekskomulgado. Ako'y nakasalong kumain ng arsobispo.
Hindi po namin iniintindi ang ekskomunyon sapagkat lahat kami ekskomulgado na.
Nakita ni Ibarra si Elias na kasama ng mga manggagawa. Yumukod ito na nagpapahiwatig na may nais sabihin. Inutusan ni Ibarra si Nyor Juan na kunin ang talaan ng mga manggagawa. Nilapitan ni Ibarra si Elias.
Nais ko po sanang makausap kayo ng ilang oras. Tumungo kayo mamayang hapon sa tabi ng lawa at lumulan sa aking bangka. May mahalagang bagay akong sasabihin sa inyo.
Inilapit ni Nyor Juan ang talaan. Hinanap ni Ibarra ang pangalan ni Elias, ngunit wala ito roon. Bago magtakip silim ay lumulan si Ibarra sa bangka ni Elias na nasa baybay ng lawa.